And it is for me an indication of the kind of leadership and the caliber of the Vice President na siya yung pinag-iinitan, no?
And I think yung range naman ni Pulong Duterte is he can be within the top 20 at the minimum.
Magandang hapon mga kabisdak. Pag-usapan lang po natin itong tatlong Duterte. Si Pangulong Duterte, si Vice President Inday Sara at si Congressman Pulong. Una ho, nako, hindi ho magandang balita dahil si Tatay Digong, ayon po mismo kay Kuya Bong Go, ay nadulas sa kanilang bahay at isinugod sa hospital. Narito po yung update ni Kuya Bong Go patungkol po sa pagkadulas ni Tatay Digong. Salamat sa Diyos, okay naman ang x-ray ni Tatay Digong. Aksidenteng nadulas sa kwarto ng kanyang bahay si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya naman sinamahan siya ni Kuya Bong Go sa Davao Doctors Hospital nitong Biyernes, November 3, para magpa-check up. Kagahapon lang ho ito, mga kabisdak. Ayon kay Senator Bong Go, nagpapasalamat siya sa Diyos dahil walang anumang komplikasyon at nasa maayos na lagay ang x-ray ni Tatay Digong matapos itong magpa-x-ray. Sa kabila ng pangyayari, game na game pa rin ang dating Pangulo at ang senador sa pakikipagpicture sa ilang medical frontliners at mga staff sa hospital. Buong puso ring nagpapasalamat si Senator Bong Go sa lahat ng medical frontliners dahil sa kanilang serbisyo at sakripisyo, lalo na noong panahon ng pandemya. At least ho, maayos po yung kalagayan ni Tatay Digong. At gusto ko lang ho isingit itong usap-usapan na si Pulong Duterte, Congressman Pulong, ay posible umanong papasok sa Magic 12 kung sakali ay tatakbo ho siya sa pagkasenador ngayong 2025. Sabi ko nga sa inyo, kahit sino sa mga Duterte na tatakbo sa national election ay susuportahan ko po ito. Dahil malaki po ang utang na loob natin sa amang Duterte. Pakinggan po natin ang balitang ito.
There were other surveys na medyo mataas actually si Congressman Pulong.
Correct. Oo, mataas siya sa iba pong survey.
So, yeah, so it's ano, I think in part yung sentiments ng mga tao when they respond, when they look at this survey, parang iniisip din nila kung baka naman hindi tatakbo to. Parang may part na hindi ko to pipiliin because tingin ko hindi siya tatakbo.
Oo, may gano'n.
So I think may part na ganun. And then baka matapat naman sa isang survey na ay pipiliin ko to kasi gusto ko siyang tumakbo, parang ganun. So may mga factors na ganyan. And I think yung range naman ni Pulong Duterte is he can be within the top 20 at the minimum, even without expressing intent. So malaki magbabago yan, syempre. Kung next year sinabi niya na, okay, tatakbo ako. I think that will definitely change.
Oo, may gano'n.
And I mean, even without looking at numbers, I can express na parang he will have good chances if he decides to run for Senate. So let's put it at that. Hindi siya yung lock na top 6 siguro or top 5,
Prof. Opo.
Mhm.
but I think he may still get a top 6 kung nag-change yung outlook sa or yung environment. But I think he's definitely a viable candidate.
Oo, ayan ho mga kabisdak. Kung magbago ang isip ni Pulong at tatakbo daw siya sa pagkasenador ay panigurado, sure ang kanyang panalo. Eh siyempre, Duterte yan eh. Iba talaga ang mga Duterte. Mas gustuhin ko pang iboto itong mga anak ni Tatay Digong kaysa mga ibang politiko, lalo na mga Marcos, mga Romualdez, mga Roxas, na walang iniisip kundi sarili ho nila. Kaya sabi ko nga sa inyo, oras na magdesisyon ito si Pulong, aba, kahit dalawa ho sila ni Tatay Digong, iboto ko po sila sa Senado dahil sigurado ako sa apelyidong ito. Pag-usapan naman natin itong si Inday Sara Duterte. Kunti lang. Dahil alam naman ho natin, pinutakti po ito ng black propaganda at trial by publicity. Pakinggan ho muna natin itong komentaryo ni Dr. Baduy about kay Inday Sara.
Merong obserbasyon ang ating isang kababayan dito, no, si Tito ang kanyang name. Sabi niya, usually, ang Pangulo ang nagiging sentro ng mga balita, paninira, pero bakit ngayon parang nakafocus daw kay Vice President Sara Duterte?
Yeah, unprecedented eh. Usually, pag vice president, invisible yan eh,
Correct.
Yeah.
no? So, I think it says a lot. It says a lot about the enemies of the state, no? Na talagang they really don't want her.
Agree.
And it is, for me, an indication of the kind of leadership and the caliber of the vice president na siya yung pinag-iinitan, no? Because she's a very strong leader.
Tama.
She's a real public servant, no? So yan yung, I think it threatens the ones who are really in there for a very naked power grab, no?
Ayan na nga ho. Tumpak na tumpak po itong sinabi ni Badoy. Dahil nga ho, hindi po binibira itong si BBM ng mga makakaliwang grupo, komunistang grupo, at mga dilawan, nasa pwersa na nga ho sila sa pula ngayon, at ang pangalan nila ay Pulawan. At ang puntarya ho nila sa black propaganda at trial by publicity ay si Vice President Inday Sara Duterte. Isa lang ang ibig sabihin niyan. Malakas po si Vice President Inday Sara. Kakaiba ho ang kanyang hatak sa masa. Dahil nakuha ho talaga ni Inday ang impluwensya ni Tatay Digong bilang isang magaling na presidente ng Republika ng Pilipinas. Lalo na ho yung kamay na bakal. Ito yung hinihintay ng sambayanang Pilipino na ang sabi ko nga ho, kamakailan, sabi rin po ni Paras, na humiwalay na si Inday dapat sa team Tambaluslos upang hindi maapektuhan ang Duterte type of leadership at yung pagiging Duterte ni Inday. Simple lang ho yan. Na dapat makapagdesisyon na si Inday ng mas maaga pa kaysa hintayin ho nila na hatakin ng todo si Inday pababa ng Marcos administration. Ayun lang ho, mga kabisdak, magandang hapon. Tatay Digong, pagaling ka ho.